Hindi pa ako busog guys, kulang pa yan.
Git. Hala.
Kuya, pag pauwi ko yan, pwede rin, may mga sakayan din doon.
Ah.
Pwede na rin, pwede paklay-paklay ta. Dito na ta mag-ano-ano.
Oo, okay na yan. Kami guys. So, ito yung lumang post office ng Maynila, ah, nasunog. Yan. Yan. So, maganda to mamaya pag may ilaw na. So, ayan po yung Jones Bridge. Oh, yan. Iilaw din yan siya mamaya. Yan. Yan. Diyan ka mag-park pa, pang, oh, dyan. Yan. Yan. Si Jones Bridge. Ayan. May tambay dito pag gabi. Lalo na pag iilaw na. <laughs> Ay, mawala pa natin yung ano ng araw. Guys, so ganito pa siya ngayon. Alas, alas singko pa ng hapon. Mamaya alas sais sigurado to. Look at the view! Nice ah, nice no? Binuhay nila yung ano ng tabing ilog. R, C R, C R, malinis naman. Ito bayad din. Just wait. Tayo sa uh, food station. <laughs> Dito. Ang dami dito mga foods na pagpipilian. So, hindi ko na kayo ma ipakita dyan kasi maraming tao. Aray ko, aray ko. Yan. Yan. Yung more on foods dito, lasay.
Ang daming tao guys pag Sunday. Sino yan? Ay, okay, Ninang B, manata yan. Tingnan mo be, kay, kung kay Ninang B ba yan? Kaya pinipilahan. Kanino ba ito? Kay Nining ba yan? Tingnan yung mga pila ng mga pagkain. Oh, bakit na? Ano na oras? Ano yung sarili? Oh! Come on! Sige pa to, sige pa! Sige, sige, sige! Tumalon ka ba? Ganun mo.
May tubig ka dyan?
Ha? May tubig man pa.
Ayun na yung dalawa nakahanap na oh.
Pila.
seventy-five ang adult, fifty ang bata.
Hala ka ba? Pwede gid unta ba?
Lang yung Fort Santiago lang yung seventy. Santiago, punta tayo. Hala, ito yung pinangal... Hala, ito yung pinangalanan ni
Ay, nakalimutan na magpicture kasi nga nagutom. So, after namin kumain, pabalik na kami doon. Galing kami doon, pabalik na kami dito. Yan, grabe tao pag linggo guys. Yan. Pero okay lang naman. Yan.
Oh.
Day, balik mo sa ano, sa one.
And there, dami pa rin tao sa baba. Ayan. Asa na sila? Saan?
Ito sa Luneta Park.
Hindi ah. Sa... <laughs> Hala. Bawal sumalubong. Where's Lot? Tawa Lot, tawa Lot. Tawa Lot.
Ayaw ba?
<laughs> Stay.
Bibigyan natin sampo. Magpa-picture ka. Magpa-picture ka. Mahulugan natin sampo. Sabi mo, nakita mo na yung tatay mo?
Hala. Bawal sumalubong. Where's Lot? Tawa Lot, tawa Lot. Tawa Lot.
Ayaw ba?
Stay.
Bibigyan natin sampo. Magpa-picture ka. Magpa-picture ka. Mahulugan natin sampo. Sabi mo, nakita mo na yung tatay mo?
Hala. What's that? Hi! Doon, oh, Chinatown. Daddy, Daddy! Where's Daddy?
Sumakay kami galing doon. Sumakay na naman kami ulit. Anong tawag ng ganito? Kulong-kulong? Oh. Kulong-kulong.
Tok, tok.
Ha?
Dapat na tayo.
Tok-tok?
Paaga na tayo ah. Nadaanan na natin ang bridge lang. Ay, nadaanan natin ang bridge lang. Bakit hindi natin nakita yung parang Tok, tok.
Ano, ano? Tok-tok.
Bakit hindi natin nakita yung malaking tao? Ba yun? Malaking tao yung Luneta yun.
Uwi na ka, eh, si Alias. Kauwi ka na, Alias? Alias?